Guys, so crowded.
Nandito nga ang wifi.
Crowded oh.
Nandito nga ang wifi oh, katabi ko. Ayaw para mag-open.
Bakit yung suso mo ba?
Ito.
Ibinigay.
Ayan, sa taas ng tulay, oh.
Ibinigay mo Ay!
Kanina nga nag-open, luka-luka.
Tawa eh.
Yung suso mo, yung ganun tago mo.
Yan ah.
Crowded! Nandito kami sa...
Wala po pare.
At dito na kami ngayon, mararanasan na ang mga tao.
Oh, yes.
Andito na po kami, inaamoy namin ang mga kilikili, ng mga itik.
Oh, ayan, oh.
Ha?
Crowded. Crowded po, guys. Maraming pila-pila. Ayan.
Ha? Puro itik po, puro itik. Amoy namin ang kilikili nila.
Grabe, guys, oh. Ang crowded ng ano, tulay. Pagdating naman dyan, hindi crowded dito lang pababa.
Takpan nyo ilong nyo, takpan nyo ilong nyo.
Yan, oh, sa dami, kapal ng tao.
Oh. Kami po ipapasok na sa loob ng airport. President, papasok na po kami sa loob ng airport. <laughs>
Eh, ito na, nasa airport kami.
Airport na po kami, airport.
Ate Jane, nasa airport ka na? Ito, oh. Ang daming tao, guys. Ito, yun. Yun sila. Pupunta na kami ng ano. Yan, oh. Sa dami ng tao, guys. Ayun, yun, yun. Ang haba po ng tulay.
Oo, yun oh.
Ayun nga.
Yung may pabango.
Sa loob yun, Jane. May loob na binilhan natin dati. Guys. Mahaba pa ang lalakarin namin, guys. Hindi dyan, Jane. Doon, ambasador sa looban. Dalawang ambasador dito. Loob yon. Nasa loob siya ng, ano, paglabas, Aula Duna na yung pinakaano niya. Doon sa pinuntahan natin nila Colette, nila Angel. Hindi yan.
Ang haba ng tulay na ito, guys. Ito na. Nababa na kami, lusutan. Para kaming nasa Gil Puyat sa ano, sa Maynila. Yan o, doon ka bababa.
Diba, Pres, yung mga ganyan, dinadakip yan, di ba?
Oo.
Kasi bawal. Yung ibang mga taga dito na nagaganyan, mayaman pa nga pala. Nakita ko sa ano.
Oo, totoo naman talaga. Nag-aano sila, sila pa yung may magano.
Nagyayaman sila sa ganyan lang. Iba talaga yung sa Pinas, okay lang ng ganyan.
Okay lang, maintindihan natin.
Kasi makikita mo talaga, mahirap talaga.
Maintindihan natin Dito hindi.
Pero dito, hindi. Kaya hindi ako nagbibigay.
Kahit ako, hindi naman sila totally mahirap talaga.
<laughs> Kasi hindi yan, hindi talaga. Alam ko, alam naman natin. Kaya dinadakip nga yan sila.
Pero ngayon walang pulis ngayon eh.
Bawal.
Kaya pasalamat sila may tulay na. <laughs> Eh, oh, hindi naman nagkakita mga pulis yan. Ito na. Dito, ito kami mga kasamahan namin. Bababa na kami sa Gil Puyat, guys. Dito. <laughs> Gil Puyat, Manila. <laughs> Hi, thank you, Lord. Nakatulong man ang ano na yung tulay.
Oo, at least hindi ka naman.
Jen, ayun na, ambassador sa kabila. Sabi ko nga kay kila Colette, pag akong kasama niyo, mapagod kayo kakalalakad.
Sabi niya nga, na ganito nga siya ng sapatos red. <laughs> Sabi niya, ready na ako din sa sapatos kasi pag si Ate Precy talaga bakbakan ko. <laughs>